Yan mga kamatik, magandang magandang hapon. Mga kamatik, mangunguha tayo ng suso o sihi mga kamatik kung meron tayong makita. Ito, laki. Ay, wala na pala laman mga kamatik. Mga ganito sana kalalaki makakuha natin. Mas okay na sana mga kamatik. Kaya lang umang mga kamatik, pakawalan na natin. Yan, dahil sa ngayon lang bumaba ang dagat mga kamatik, mas maganda makikita kagad natin sila mga kamatik na naglalakad. Dahil sa malinaw naman mga kamatik, makita kagad natin yan. Medyo nalabuan natin, dapat di natin nalalabuan. Yan mga kamatik, dito sa ganitong paraan makikita natin sila naglalakad mga kamatik. Sa ganitong kalinaw mga kamatik. Ito mga kamatik, nakakita tayo. Ayan, ang laki. Siguro mga kamatik, marami na ako nakakuha ng ganito kalalaki. Ayan. Papakita ko sa inyo mga kamatik yung nakukuha kong malaki. Ayan. Sa ngayon mga kamatik, palotide na. Kaya medyo makikita din natin sila na gumagapang mga kamatik. Kailangan lang na malinaw ang mata. Baka hindi natin nakikita yan mga kamatik, malabo na mga mata natin.
Ayun pa mga kamatik ko. Oh, nakakarami na ako malalaki. Ayan mga kamatik. Pwedeng pwede na mga kamatik. Makakabuhay na ng sampung asawa. <laughs> Asa na kayo makakabuhay ng sampung asawa? Dahil sa malinaw ang mata. Ito may puti pa. Ayan, may puti. Ayan na, wala laman. Tapon natin. Mm-hmm. Ayan na. Ayan mga kamatik, dahil sa wala akong ginagawa, dito na lang ako pumunta mga kamatik. Naglilibang lang tayo. Si Duka Matik naglilibang lang. Kumuha ng suso o tinatawag na sihi. Mm. Masarap itinola to mga kamatik, o gata mga kamatik, gatang malunggay. Yun. Ito pa mga kamatik. Ayan. Isang bilog. Kita mo, dami ko na nakuha. Ito pang isa. O, di ba mga kamatik, ganun-ganun lang. Kaya na makabuhay ng sampung asawa. Dahil lang sa malinaw na mata. Ah, sa lagay malinaw ang mata. Hanap pa tayo. Maganda pala ganito. Ngayon, ngayon alam ko na. Kailangan pala mga kamatik, pagka low tide, mga kamatik, sinasabayan na bago buwaba yung tubig dagat. Dahil sa low tide mga kamatik, nakakakuha tayong malaki. Iba may sakto lang. Kaya iba okay lang.
Ayan. Sunod-sunod lang tayo dito mga kamatik. Baka may makita pa tayo. Yan tinatawag na killer eye mga kamatik. Kailangan labas ang malinaw na mata. Ah, sakit na ng ano ko mga kamatik, kakayuko. Dahil hindi tayo makayuko na maayos mga kamatik. Eh pagka matangkad kang tao, ang hirap yumuko. Dahil sa mahirap yumuko, mabilis ma ngalay. Ito pang isa mga kamatik, oh. You see that? You see that? How about this one? Ay, wala. Wala laman. Umang ang laman mga kamatik. Hmm. Ayun mga kamatik. Ang hirap yumuko mga kamatik. Uh, ang hirap yumuko kasi matangkad tayo. Ito pa mga kamatik, oh. Yan mga kamatik, kita nyo. Kahit mahirap yumuko mga kamatik, nakakita pa tayo. Ito pa. Ayan, sinasabi ko. Dumarami na to. Na puro malalaki. Di bali na kayuko. Makakuha tayo ng marami. Aray, straight lang ako mga kamatik, ang sakit. Ayan mga kamatik, ang sakit ng likod ko. Kakayuko. Mm-hmm. Hanap ulit tayo dito. Meron pa dito yan mga kamatik. Hindi pa natin na kasi kakababala ng tubig. Mm-hmm. Makakahanap tayo niyan. Hmm, alimango.
Ayan. Wala laman. Yung mga kamatik, ilalagay ko muna ito sa kinuha natin mga kamatik. Aray, sakit ng likod ko mga kamatik. Hirap yung muko. Kawawa. Saan na yung nakuha natin? Nawawala. Nawawala. Hala. Ayun. Malayo-layo na pala tayo. Ayun na mga kamatik, oh, lalaki oh. Oh. Ayun mga kamatik. Kita nyo na. Ang dami natin nakakuha. Hanap pa tayo mga kamatik. Dito lang yan. Ito umang. Umang dagat. Kala ko matik na naman. Ayun na mga kamatik oh. Ang laki nito mga kamatik. Nakakuha tayo mga kamatik. Ayan. Isang malaki na naman. Pagka malinaw ang mata, tagus-tagusan.
Dahil sa nakakita na naman tayo mga kamatik, dumarami na yung nakakuha natin. Ayan. Siguro dito pa. Hindi pa tayo nangangalahati.
O, ay, sa vlog mo. Nung na lang kami. Nung nag-uulan.
Nakita mo na mukha mo doon.
Di pa?
Ito, makikita mo, di ka naman nanonood eh.
Tingnan ko.
Ito pa. Ayan mga kamatik, nakakita tayo. Dalawa na. Ayan mga kamatik. Ito pang isa. Ay, wala na laman. Hmm, baka may makita pa tayo.
Kaya mga kamatik, malinaw. Kaya sipat na sipat natin kung may makikita tayo dito. Ito mga kamatik. Ay, wala lamang. Ito pa mga kamatik, oh. Yan, dami na. Marami na ako nakakuha mga kamatik. Pagka nakayuko talaga ako mga kamatik, dami ko nakikita eh. Pero pagka hindi ako nakayuko mga kamatik, wala akong makita kasi sobrang taas naman. Iyon mga kamatik, hanggang dito na lang si Duka Matik mga kamatik. Sa ulitin mga kamatik, papakita ko sa inyo para kung paano kumuha ng sihi uli mga kamatik. Sa ngayon medyo marami tayong nakuha mga kamatik. Papakita ko sa inyo ang nakuha natin. Mm-hmm. Diba? May pendant pa. Ginto kaya? Kunin natin baka. Mm-hmm.
Hmm. Ligo na. Ha? Suso?
Nagba-vlog ka pa, kuya?
Oo. Ha. <laughs> Mga kamatik, merong maliit na ano, na parang igat. Ayan siya. Parang ahas lang. Sumisiksik lang sa ilalim mga kamatik, oh. Ayan, mga kamatik, ayan siya. Yan mga kamatik, maliit na igat yun mga kamatik. Hanap pa ulit tayo. Yan mga kamatik, ito na yung nakuha natin mga kamatik. Yan, medyo kulang pa. Sa ngayon mga kamatik, maghahanap ulit tayo. Yan, maganda daw, masarap daw ito mga kamatik. Kaya mga kamatik, hahanap ulit tayo mga kamatik ng ganito. Salamat.